So yan, good afternoon ninyo mga lahat mga ka-idol, no? So dito tayo ngayon sa project ko dito sa ano, oh, nagbakbak tayo dito. Pero may tao tayo doon na iniwanan doon sa PB team house mga ka-idol. Yung pamangkin ko yung nagtrabaho doon si John John or si Bajon, yung kanyang palayaw, no? So, ayan, maaasahan yan kasi sa tagal na namin yan nagkasama, talagang inaasahan ko na yan sa mga gawain. Lalo na sa welding, plastering, mga finishing yan. Ayan, magaling na yan kaya hindi ako naglagay ng tauhan doon sa PB team na makakasira ng ating imahe. <laughs> Kung ganun. So, ayan mga ka-idol, tiwala lang kayo na kung anong iniwan ko na tao doon is magaling doon sa trabaho din na construction. So maraming salamat kasi paano lang ako, papunta ako pa magtrabaho ako ng ano dito, tapos bibisitahin ko para at least makita din natin yung ginagawa ni Badjo, no. So dito, malaki-laki kasing binakbak namin dito. Oh, ginagamitan pa nga namin ng idol yan, oh. So yan, naka-jackhammer tayo kasi para mapagpag at isilid natin sa sako yung mga basura. So yan. And thank you so much sa inyong lahat sa patuloy ninyong suporta. Baka tomorrow po mga ka-idol ay pupuntahan natin ulit yung PB team para masuggest natin or ma-advise natin po ang unang gagawin po nila bago po sila humakbang sa iba pang step na gagawin na trabaho. Kasi tinitingnan po natin yung trabaho mga ka-idol kung ano po dapat mauna. So thank you so much sa inyong lahat. Sana po ay patuloy pa kayo na sumusuporta sa ating munting channel, Bitoy Daily Mix Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong kabaitan. Lalong lalo na po sa ating mga silent viewers dyan. Thank you so much. Kahit hindi po kayo nag-comment, ay ramdam ko po na kayo po ay nagsusuporta sa atin. So yan lang po muna ang ating vlog sa araw na ito. Ayan. At ingat kayong lahat. And sa mga Bisaya, amping mo kanunay o daghang salamat. Bye-bye!
Ayan mga kababayan, no. Ito lang yung ano namin nagawa ngayon dahil burn out at generator lang yung gamit namin. Ayan. Ayan, oh. Ako ra bahala. Okay. At ngayon, half day lang kami. Tingnan natin yung generator, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito yung generator nga ginamit namin. Ayan, oh. Ayan. Pasensya na po kayo mga kababayan dahil ano, tumunog, ingay yung ano, generator. Ayan. At ngayon ay ano, hinto muna kami sa pagtrabaho dahil ano, yung generator ay ano, hindi makakaya sa welding. Ayan po. Ito yung update natin dito mga kababayan, no? Dahil uuwi muna yung panday ni Bitoy Daily Mix Vlog dahil birthday ng anak niya. Ayan po. At bukas babalik yan. Ngayon ay ano lang siya, kalahating araw lang siya nagtatrabaho dito. Ayan po. Ayan po. At mag-atip sana kami ngayon, kaso kay ano, hindi pa natapos nag-welding. Ayan po, dahil ay ang ating welding machine ay hindi maka ano, ay yung generator pala natin ay hindi kaya ng ano, ng welding machine dahil ano, mag patoy-patoy. Ayan po. Hindi makaya yung ano ba yun, sa Tagalog ng dili kadaog.
Ha?
Hindi makadaog ba?
Tambot.
Hindi makakaya, no? Hindi makakaya do ana do ano ba?
Hindi makadaog.
Ayan po, hindi makadaog daw. Ayan. Kasi ngayon lang mag-atip sana kami pero ano man, wala man dahil hindi pa man natapos ang welding. Ayan po. Baka bukas, tagal bumalik yung kuryente dito. Ayan po. Mamayang hapon pa yata babalik. Ayan po. Kanina lang nag-burn out mga ano, mga alas 8 yata at nagkuha sila Kuya Peter ng ano, ng generator kasi ano, hindi pa rin makaya sa generator ng welding machine. Ayan po. At yan ang po muna ang update natin dito sa PB House sa paggawa ng CR. Ayan po.
Ayan. Para makita nyo yung anong buong kagandahan dito sa improvement dito sa PB House. Ayan po. Oh, ako rin bahala. Bites. Yan mga kababayan, ito muna yung natapos namin dito. Kasi burn out, walang kuryente. Ayan po. Kasi yung generator na ginamit namin ay hindi makakaya sa welding machine. Ayan po. Ito lang namin, nakapatong lang kami ng ano. Mag-atop sana kami, mag-atip sana kami ng ano, hindi man natapos ng welding kasi hindi makakaya ng generator. Ayan po, kasi burnout. Baka bukas matapos na itong atip. Ayan po, dahil hindi man nakarating si Boss Bito, yung ano lang niya, yung pagmangkin lang yung nagawa kanina. Ayan po, at umalis na rin dahil umalis na rin ng maaga dahil ano, birthday ng anak niya. Ayan po, importante po yung ano niya. Uwi pa siya ng ano, Digos. Ayan po. Ito lang mo yan yung nagawa namin sa araw na ito. Ayan po. Ito, may parlins. Ayan po. Ayan. At yan lang po muna ang update natin dito sa ano, CR sa labas ng PB House. Ayan po.
Eh. Yan mga idol, good afternoon sa inyong lahat. No? Mag-shout out muna tayo sa ating mga mahal na mga viewers na araw-araw palagi nanonood. So ngayon ay maulan po ang panahon dito sa amin sa Metro Davao. So shout out kay LB Rambuso from Riyadh, Saudi Arabia. Yan, thank you so much, LB. Yan. Ingat ka palagi dyan sa Saudi Arabia. At shout out na rin si Biura Aurencia. Ayan. Hirap basahin. Gloria Aurencia. Aurencia from Gentle Cavite. Gentry Cavite. Yan, shout out sa iyo, idol. Ingat ka palagi dyan. At LDB Lunoy from South Korea. Yan, thank you so much, Idol Lumoy. Ingat ka palagi dyan sa Saudi Arabia. Ano, ayan. South Korea pala. Ayan. South Korea. Ayan, thank you so much. At Joe Achim Pardillo. Ayan, Pardillo, thank you so much, Joe. Thank you so much panonood. Shout out sa iyo. At Yustada Ridovanti from Mandaluyong City. Thank you so much, Idol. So, dito tayo ngayon sa aking project sa kabila, no? Kasi sa PB Team House ay may iniwanan po ako doon na aking pamangkin. So, wag lang kayo masyadong mag-alala po sa aking ginagawa sa PB Team House kasi may ano tayo doon, iniwanan na magaling din magtrabaho.
So nagkataon kasi mga idol na nagkapareho po yung petsa o oras ng ating ginagawang trabaho. Pasensya na po kayo at baka bukas makadalaw tayo ng kunti doon o makadalaw tayo ng saglit doon. So patuloy tayo sa shout out natin. Shout out na rin natin si Nanay Grace from Cavite. Thank you so much, Nanay Grace sa Cavite. Ingat ka palagi dyan. At Iba Bert from England. Thank you so much, idol. Iba, shout out sa iyo. At Maria Alasas Alejado, thank you so much. Shout out sa iyo, idol. At Chrissy Love from Dubai. Chrissy Love, shout out. Thank you so much panonood. At Lucille Ginobana. Ala. Shout out sa iyo, Lucille Ginobana. Yan, thank you so much. At Lily Rose Coronado from Banga South Cotabato. Thank you so much, Lily Rose. Shout out sa iyo dyan. At Merlin Salcido from Qatar. Ayan. Thank you so much, Marlene Salcido. Ingat ka palagi dyan sa Qatar. At Leomar Hermogino from Malasiqui, shout out. Malasiqui, Pangasinan, shout out sa iyo, idol. At ingat ka palagi dyan. Melinda Puras from CDO, thank you so much. Shout out sa iyo. At Ron Daw Ramos from Sampaloc, Manila. Ayan, thank you so much, idol. No? So much lang, idol Ron. Shout out sa iyo dyan. At Bing Victor, shout out. Alam na po kay Tia Vlog, shout out po, idol Tia Vlog. Thank you so much panonood at suporta. At Nora Niven, shout out. Natalie Johnson, shout out sa inyo dyan. Lolo Pinit, Marlon De Leon at Marieta Noto Vlog, Marley Arandia, BC Mid, BC Kitchen, thank you so much, idol, no, sa iyong kabaitan at suporta. Ayan, at John Riungko, shout out, at Ana Valerio Adriano, shout out, at Florencio Adriano, shout out. Don Regis Cabiluna at sa Cabiluna Palmeni sa Malaybalay Bukidnon. Thank you so much sa inyong lahat mga idol sa inyong kabutihan. So ayan, dito tayo sa aking project. Kunting update tayo dito sa aking ginagawa, no? Ayan, no? So bali dito ay natapos na rin namin sa wakas sa pagbaklas dito sa kabila. Ayan. Madilim lang po pero ayan, dito sa kabila, oh, may binakbak tayo na bintana. At dito sa kabila din, may tinanggal tayo dito. So baka by tomorrow, tanggalin na rin natin tong katre kasi double deck to dito. Ayan, oh. Double deck. Yan. So tanggalin natin siguro bukas. At baka makadalaw tayo sa bukas, no? So yan, thank you so much sa inyo lahat mga idol. And sa lahat ng ating mga silent viewers, thank you so much din. Sa lahat ng ating mga new subscriber, maraming salamat po idol sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting channel, Bitoy Daily Mix Vlog. At sa lahat po ng PB team, no? Thank you so much sa pangunguna po ni Sir Paul. Maraming salamat sa inyong kabaitan, sa inyong lahat mga ka-idol, sa inyong patuloy na pagsuporta sa amin. Yan lang muna, shout out at magandang hapon. Ingat kayo palagi sa mga Bisaya. Amping mo kanunay, mga ka-idol, and thank you so much sa lahat. Bye-bye!